God, sino to?
Si ano po, si Paula Bianca po.
Paula Bianca, tiga saan ka?
Taga ano po, taga Matutunan San Andres Romblon po.
Oy, mga tiga Romblon, magandang gabi sa mga tiga Romblon.
Hindi matutuna.
Wait lang po.
Ah, Paula, ano gina ilang taon ka na ba?
eighteen po.
Ah, bata ka pa, eighteen, nag-aaral ka pa?
Opo.
Anong, ano, anong year mo na? College ka na?
Opo.
Okay, ah, ano ba trabaho ng tatay mo?
Nag-ano lang po ng S T L.
Pwede.
Hindi ko alam yun, S T.
Sa P C S O po.
Ah, sa P C S O. Eh, ano yan eh, ah, approved ng PAGCOR yan. Ah, ah, ano naman, legal yan.
Hmm.
Okay, si nanay mo.
Nagtatrabaho po doon kina ano, engineer po.
<laughs> Engineer.
Ah, ikaw naman, eh, ano bang kinukuha mong kurso?
Kaya matutuna kay ka to?